What's up mga kasyupid? So this is our first day here in Kuala Lumpur and we are so excited na maikot to. As of now, nasa ano kami, Petronas Tower. Shupid, batiin mo ng mga kasyupid natin dyan. So far, kamusta naman ang ano, ang out of the country?
Malaysia is great.
After ten years guys, ngayon na lang siya ulit nakapag out of the country kasi yung huling labas na ng bansa ay nung Hong Kong. So ngayon, umiikot-ikot kami dito sa Petronas Tower. So hindi ko alam actually kung anong pangalan talaga ng exact building. So malalaman natin yan. Shupid, how's your experience so far?
Sobrang saya. Wala ba napuntahan?
<laughs>
Against the light lang. Yan.
So nandito po kami kasama yung isa sa pinakamagandang Pilipina dito sa Malaysia. Tita, nasan po ba tayo ngayon? I-share niyo. Twin Tower. So tita, okay lang batiin yung mga subscribers natin ng mga kasyupid. Sabihin niyo mga kasyupid. <laughs> Hindi, yun yung mga tawag po namin sa ano sa mga followers namin. Hi guys, so nandito ako ngayon sa Godiva. So it's good to know no na ang mga kababayan natin ay talagang uh, makikita mo na lang kung saan saan. And I'm here with Joy. And Joy, hi.
Yeah!
Yan. So, yan.
K L C C po.
So mag-hi ka naman sa mga kasyupid natin.
Okay po.
Sabihin mo, hi mga kasyupid.
Uh, hello po mga kasyupit.
<laughs> So ate, gano'n ka na ba katagal dito? Sa fifteen years na. So, so dito mo talaga makikita no, ang mga Pilipino ay masiyahin. So thank you Ate Joy.